Clarky T V. Pull a rock. That's it. Roblox pull a rock.
Meron pa yung energy mo.
Okay, pull a rock.
Ay, meron pa yung energy mo.
Pull a rock.
Daddy.
Okay, meron pa energy.
Oh, meron pa pala.
So, try natin mag-pull.
Tabi tayo.
Pull natin dito, pull.
Can I tabi?
Yes, so meron na tayong one thousand stamina and one thousand speed.
I'm so happy.
Okay, pull natin. Try natin mag-pull ng diretso. Ha. So, ayan na yung mga, ayan na yung bato. Laki. Okay, pull. One, two, three, go. Go.
Ah!
Go, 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 go. Ano yan?
Oh!
No. Okay. Ayan. Cut natin to. Cut, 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 cut. Ay, asan na yun siya?
Oh! Wait,
Saan na yun? Ba't nawala?
I'm never gonna use it.
Putulin ko sana eh. Putulin ko eh. Oh, larga, larga, larga. Diretso.
Up.
Diretso, diretso, diretso.
Something be my can't can't I please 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 can't I please can't I
Diretso. Go, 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 go. thirty percent na. thirty percent. Oh, pagod na. Zero stamina na. Ah. Ah.
Ano mo dun?
Andito. Nag-play kami ng Roblox, Mami. You want to join us, Mami?
Hindi naman na-play si Mami ng Roblox eh.
Join yan si Mami. Gusto na to. Pag favorite ni Mami to eh. Di ba, Mami?
That is wrong.
Favorite mo mag-play ng Roblox? Ayun oh. Galing oh. Walang pahinga-pahinga to. Subukan natin kung hanggang saan ang kaya sa one thousand speed and one thousand stamina.
Ako yung kay
Non-stop, dire-diretso, walang pahinga-pahinga. Zero na yung stamina.
Mm.
Zero na yung stamina, Mami.
Sino wala pa
Ayun oh, zero na yung stamina talaga. Zero na talaga. Uy, mahulog ka dyan. Uy, mahulog ka dyan.
Ay, nata tayo.
Takbo ka lang ng takbo. sixty percent. sixty percent na, Mami.
Mm.
Tuloy-tuloy pa rin. sixty percent. Go. Ah. <laughs> Hanggang sixty-one percent lang. Hindi na kaya.
Kaya ko naman eh.
Ah.
Di na kaya. <laughs> Ay, ano ba yan?
I will never.
Ano ba yan? Ayaw na. Ah. So hanggang sixty-one percent. Dire-diretso. Ah, pahinga muna. Ay, Rock. Ang bigat mo. Ang bigat mo talaga. Ah, ah, ah. Napagod. O, takbo yan. Kaya naman. Okay. So, hanggang sixty-one percent lang pala kaya. Dire-diretso. sixty-one percent lang ang kaya dire-diretso. Parang lasing na to. Tumak mag ano eh. So, sobrang pagod. Aray ko! Aray ko! Uy, yan.
Saan ako hihiga? Hmm.
Go! Tingnan natin. Go! eighty-seven percent.
Saan?
Go!
Dito.
Zero stamina. Diretso!
Kasi natabi tayo ni Mommy.
Diretso! Ooh!
Saan?
Nachicheer na. Chinicheer ka na ng crowd, boy. Diretso, boy.
Mommy.
ninety-two percent na, boy. ninety-three. Go lang ng go, boy. Boy. ninety-five. ninety-six. Woo! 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 Yes! Woo!
Mm.
Diretso. Ang galing. Ang galing. Ang galing. Pero kung dire-diretso sa one thousand, hanggang doon lang. Huwag nang pasobrahan. Rock ready to smelt. three thousand. Alright, let's go. Ulo, ang laki. Laki naman nun. Oh.
Excuse ko pa. Saan ba ako pahihigain yon? Sikip.
Tapos, two thousand, hundred percent.
Daddy, move!
Oh, next. Next nito. Next gawin. Hmm. Naging gold. Hmm. Oh, balik ulit ako. No.
Two times win. Two times or. Ano? Yun lang, two thousand, yun na yun. Tapos na. Ayun. Back to spawn. Tapos, most speed, most stamina. Nandito ba pangalan ko? Time played. And ito, most win. Ang dami ah. five hundred, five hundred. Ulit-ulit siguro to most speed. Ano? Hmm. Tapos dyan, oh, anong gawin? Train to pull, two thousand. Tapos na ako sa two thousand. Oh, ano gawin dito? Finish na. So, ito lang yun. Ito na pala yung finish na. Alipa, thirteen seven one six. Smell Tinator three thousand. So, so, um, so tapos na tayo. So, back tayo sa spawn. Back yata. Ay, ito, equip fifteen percent gold. Ay, ito, one percent, fifteen percent. Pag meron ka gold, ito, equip eight percent, equip. Ah, fifty percent bronze. Gold. Gold tayo, gold. Sapphire, one percent.
Ah.
Oh, okay, yun pala yun. one in seven. Okay. Okay, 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 okay. Balik tayo. Balik. Are you sure you want to reset? You traveled. Revive. Oh, revive. Anong revive? Anong revive ba? Ano ito? Okay. So, pag three thousand, anong next na three thousand? Na-equip yung ano, two percent, two percent.
Ano, so balik tayo sa exercise later. Babalik tayo dyan. Speed, ay stamina, stamina yata talaga. So stamina, one K stamina, plus twenty-five, twenty-five. Paapunin muna natin tong two five. two five stamina. Hello, two five stamina. Mm, mm, galing, no? Plus two five stamina. Saan ka pa? Si Clarky Boy lang nakakagawa niyan. Okay. Habang nag-exercise, that's it. That's it muna mga boys and girls. Mag-exercise muna si Bossing Clarky Boy. Paalam!